Kapag niluluwalhati natin ang Diyos, bumabalik sa atin ang luwalhati. Dapat nating iukit sa ating mga puso ang mga salita na walang sangang namumunga ng walang ugat. At isapamuhay ang buhay habang nagbibigay ng luwalhati sa Diyos, ang pinagmumulan ng pagpapala na siyang kasama natin at tumutulong sa atin sa bawat sandali.